Gusto mo bang makita ang fountain ng tsokolate? Huray! Gustong-gusto ko ang tsokolate! Wow! Wow! Napakalaking fountain ang ibinigay nila sa akin. Halika na, lagyan natin ito ng tsokolate kaagad. Wow, ang astig. Ano sa tingin niyo sa fountain ko, mga babae? Oh, mas cool ito kaysa sa akala ko. Naku, mahirap itong hilahin. Ah, nasira ko ang fountain. Naku, maligayang pagdating sa hamon.
Ano?
Wow, ano yan? Binigyan nila kami ng gum. Wow, kaunti lang ang nakuha ko, pero pwede kong tikman muna. Talagang gusto ko ang haba-baba, pero hindi ko pa ito natitikman na may tsokolate. Nagtataka ako kung ano ang mangyayari.
Lasang.
Mangyari? Tingnan natin. Wow! Napakasarap! Mapapalinis ka ng mga daliri mo. Tingnan niyo mga girls, magpapalobo ako ng bubble ngayon. Oh, wow! Naging tsokolate nga. Oh, hindi. Ang galing. Ngayon, lahat ay malagkit, pero masarap pa rin. At nakakatawa. Tingnan mo lang ang tsokolate na balbas ni Tina. Haha, nakakatawa talaga. Huray, ako na ang susunod. Nakuha ko ang gitnang bahagi.
Nako, tumakas si Gom!
Wala na ang nalaglag. Ano ito? Sa tingin ko kukunin ko ito.
Teka! Gusto kong kumagat! Gusto kong kumagat! Hoy!
Ikaw, maliit na sis, tama, tulungan mo sarili mo, magaling ka.
Alright. Ipinatan, pagumstanhangin.
Well, ako, ang bula. Tignan mo yon.
Oo, ang astig. Ano yung tunog na yon?
Dapat nating subukan basain ito ng tsokolate. Tama yon. Gagawa ako ng tsokolate bola. Magyeyelo ito at magiging sobrang cool. Tingnan mo yan, ang ganda. Ngayon, kailangan kong putukin ang ordinaryong lobo at pwede ko nang ibuhos ang tsokolate sa loob. Ayos! Tignan mo, mayroon akong mangkok ng tsokolate na may tsokolate sa loob. Subukan natin itong magandang cocktail.
Paalam. Paalam. Paalam?
Napakatalino! Ngayon, Sophie! Oh, sa wakas! Mayroon akong pinakamalaking fountain sa mundo at triple na bahagi ng gum na maaring lagyan ng tsokolate.
Sinabi niya sa akin.
Astig! Hayaan nating maging tsokolate ang ordinaryong gum! Hurra! Tingnan natin! Iling-iling at gumana ito! Wow! Tingnan mo yan! Ang sarap nito! Napakaganda! Ang sarap talaga! Nakakagulat ang lasa! Handa ka na bang makita ang pinakamalaking bula sa mundo? Tara at palubuhin na natin ito. Oo, oh. Mga babae, iligtas niyo ako. Parang lilipad na ako.
Wow! Tulungan mo ako!
Tulungan mo ako, pakiusap! Nako! Huwag kang matakot, Sophie! Ililigtas kita! Ah, Sophie, saluhin mo ito.
Oh, nahuli ko siya! Sa paa! At kaya ko siyang pababain! Oh no! Tulungan mo ako, pakiusap. Sa tingin ko ayos lang ako. Nakakatawa yon?
Bueno.
Ako ang may pinakamaliit na bahagi. Naku! Tingnan mo yan at nakuha ko ang F! Tulay isa. Iyan ang sukat. Ano pa ang maaari mong ipangarap? Tingnan mo lang kung anong maliit na bote ang mayroon si Miley. O sige, tumawa ka ng tumawa habang sinusubukan ko ang masarap na Skittles sa bote.
Masarap na mga jelly. Mm, ang sarap.
Kaawa-awang napakaunti lang nito. At kahit ang mga candy ay natigil, tara na! Pakiusap! Hintay mo, hindi ko mailabas ang dila ko. Ay nako, parang natigil ito sa bote. Mga babae, tulungan ninyo ako. Kawawa naman! Hayaan mo akong tulungan ka. Ah! Ah! Ay nako! Itigil mo ang paghila. Hindi ko kaya. Ano? Aray! Nakatulong ka. Pero masakit pa rin. Salamat, walang anuman. Sige, ako naman ngayon. Wow, ang daming jelly dito na hindi ko mapigilan. Oh, ang sarap. Gustong-gusto ko kung paano ito humahaba at ang tamis nito. At nawala na! Kahanga-hanga yon.
Ang sombrero ko ay nakadikit sa pader.
Sa bote! Sige na! Ah! Ano ito? Uy, ikaw ba ang may gawa nito? Pasensya na, aksidente lang. Aayusin ko na ito. Bigyan mo lang ako ng isang minuto.
Ayan na.
Tara na! Hoy, hindi ano ang ginawa mo, Tina? Pasensya na! Ikaw na, Sophie.
Paano, ano?
Haha, ang kakatuwa nyo. Oh, hindi ko kaya. Gusto ko ring tikman ang jelly ko. Oh, ang hirap durugin. Mukhang kailangan mong magtrabaho ng mabuti. Tara na, Sophie. Kaya ko to. Wow, ang astig! Wow, lumalabas na napakarami ko ng nalabas na jelly na hindi ko na makita ang dulo nito. Ay naku! Nahulog! Ngayon, kitang-kita ko na ang candy. Subukan ko nga. Mga girls, mag-share tayo. Sige na. Anong bangungot? Ako lang ba? O may insekto sa loob? Ay naku, isang langaw! Magaling. At mayroon akong mas masahol pa, isang nakakadiring ipis. Anong bangungot? Foodies, nakuha ko ang isang lollipop na may paniki. Sophie, ikaw ang una. Nakakatakot. Swertehin mo ako.
Ooh, may masarap akong lollipop. Talagang gusto ko ito. Ah, ano? Ha, medyo masarap. Ang tamis. Sandali. Tapos na ako. Ano? Ah, ano yun sa bibig ko?
Iyan.
Langaw ba yon? Ay, hindi. Ano? Lumayo ka sa akin. Nasaan ang pamukpok ng langaw ko? Oh, nandito. Huwag mo akong kagatin. Iniligtas kita. Lumipad ka palayo at malaya mula sa akin. Oh, nandito ka. Aray, ang ulo ko. Dapat kang mag-ingat. Well, magkakaroon ako ng bukol at kakainin ko itong napakasamang lollipop. Ew. Oh, ang sarap at matamis nito. Hmm, parang gusto ko to. Ang sarap! Ang ganda! Yuck! Pangit! Hindi ko alam kung paano niya yan nakakain. Tapos na ako, ay nako, nasaan ang ipis? Nalaman ko ba ito? Ah, mga goodies! Nahuli kita! Saan ka nagpunta? Ay, hindi. Wala na ang ipis. Nasaan ito? Nasa ulo mo ito. Hindi. Naku! Ilayo mo yan sa akin. Tutulungan kita, Maylee. Heto na. Maraming salamat, Tina. Napakagandang babae.
Maraming salamat.
Sino ang gustong makipagpalitan ng lollipop? Sayang at naubos mo na ang lahat. Gusto ko sanang ipamahagi ito sa iba. Ang sarap. Tama kayo. Ang sarap. Ay naku, Tina. Ano ang ginagawa mo? Mmm, ang sarap mga babae. Ano? Anong nangyari? Ah, ano? Tinitingnan ako. Ah, lumipad ka. Paalam!
Ako ay si Conde Dracula.
Oh, nasaan na ang mga duwag? Tumakbo sila eh. Heto ang kumikinang na masarap na caramel.
Gustong gusto ko ito sobra.
Salamat sa lahat ng nakibahagi na.
Likes at mag-subscribe sa aming channel. Paalam! Paalam! Kita tayo mamaya.